Kaibigan, dito sa abroad guys, hindi to pagandahan ng trabaho. Tingnan mo, kasi katulong ako dito. Basang-basa ako. Dito guys, ano ang meron dito? Is yung palakasan ng loob. Yung loob na malakas na dapat, na da- lagi mong dala sa tuwing nagtatrabaho ka. Kasi kung hindi malakas yung loob mo dito, sa lahat ng mga bagay na mararanasan mo dito sa abroad, hindi mo malalaman kung malalampasan or makakaya mo. Mula sa trabaho hanggang uma- mula umaga hanggang hating gabi, wala kang pahinga. Kaya napakaswerte mo kung napunta ka sa amo na bibigyan ka ng pahinga. Kaya nga, minsan, di ba, yung mga nasa abroad, yung iba is nade-depress, nagpapakamatay. Pero mali yun, kasi nga nagpunta tayo dito sa abroad para mangarap. Tapos, sasayangin lang natin yung panahon or buhay natin sa mga ganyang bagay. Kaya ako sa'yo guys, tips ko sa'yo. <clears throat> Maraming dapat nating pagtuunan. Kung sakali mang may mga problema tayo, mag-pray ka lang. Tapos ibaling mo yung atensyon mo sa isang bagay na nawiwili ka. Example, manood ka ng mga movie, yung mga funny movie. Huwag kang makikinig palagi ng mga nakakaiyak or mga dramatic na mga movie. Oy, syempre, matidepress ka lalo. Kaya ako sa'yo guys, dito talaga sa abroad is palakasan talaga ng loob. loob. <clears throat> Napakaswerte mo kung maganda yung trabaho mo dito, di ba? Nasa office ka, nurse ka, doktor ka. Pero kami na mga nasa bahay lang nagtatrabaho, alam niyo na, expect niyo na na ganun talaga yung buhay. Yung wala kang pahinga. Kasi dito, bawat oras ay bayad. Hindi katulad na nasa ibang, uh, or nasa labas nagtrabaho na may mga free time sila. Kaya tayong mga katulong na nandito sa abroad, lalaban tayo para sa kinabukasan natin, no? Para sa mga anak natin. Kahit gaano man yan kahirap, alam kong mapagtagumpayan nyo. Kita nyo yan? Basang-basa yan. <laughs> Pero, carry pa naman. Maya-maya na tayo magbubi- magbibihis kasi mababasa din naman. Kaya ako sa'yo, napaka... Ah, salute ako sa'yo kasi nga, ang mga katulad namin is masisipag. Kaya laban tayo at magpe-pray para sa kaligtasan. Kaya ingat kayo kung saan man kayong bansa naroroon. Igabayan sana kayo ni God para sa pangarap niyo. God bless at ingat!